Nood.
Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at ngayon ay inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadya namang ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi po ang inyong reaksyon, suhestyon, opinyon sa ating email at fanpage na naka-flash ngayon sa inyong screen. Makilahok na kaibigan dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Tayo mga Pilipino ay likas na uh, mahilig sa family bonding, no? At kinakailangan natin ng mga lugar na pupuntahan. Dito sa Quezon City, maraming pwedeng puntahan. Isa dyan ang ating uh, bibisitahin ngayon. At uh, yung mga namamahala sa kanila ay atin namang inimbitahan dito sa ating munting tahanan. Kwentuhang Parks and Wildlife po ngayong hapon dito sa APRUB. Huwag kayong aalis, magbabalik kami.